Magandang tanghali guys, at ito nga po pala si Dong Vlog, panibagong vlog po tayo, no? Ayan, at araw na naman po ng Biyernes ngayon guys. So ayan guys, bago tayo magpatuloy sa pag-vlog, tayo po ay mag-intro muna guys, no? Ayan, bye-bye po muna, bye-bye.
I'm coming back to you.
So ayan guys, at panibagong vlog po tayo, no? Nandito po tayo sa likod ng Jollibee guys, no? Dito guys, ito sa may kahabaan ng Fernando at inyong natatanaw. Maganda, maganda at wala na pong baha ngayon. Medyo mainit ang panahon guys, no? Ayan, at sa mga high blood po, paalala lang po at inom-inom po tayo ng tubig, no? So tara na guys, at may pupuntahan po tayong importanteng bagay, no? Ayan. Ayan guys. I-update ko rin po kayo guys sa baha dito sa may dalan-daanan, ano? Ayan. Ito guys, nung malakas na malakas ang ulan ay inabot po ito ng baha dito.
So gently.
Ayan. Lakad-lakad tayo guys.
I'm coming back to you, baby.
Aking mga kasamahang tricycle driver. Ayan, at nandito, nakapila. Ito guys, si Ajong, oh. Ayan. At pamangkin ng aking misis yan guys. Gwapong-gwapo. Pati yung tattoo niya, oh. Ayan. Kitang-kita niyo guys yung tattoo. Ayan. Maganda yung tattoo niya. Ayan. At si Abay Bisaya na aking kaibigan. Abay Bisaya, good morning. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, si kaibigan Buyit na isang referee yan guys. Magpapa-referee. Ayan.
Shout out, shout out.
Shout out. So yan guys, aking kumpare. Ayan. Kumpare ko, ayan na.
Pre, pautang.
<laughs> Wala mo pera pare. <laughs>
Whisper.
So yan guys.
Good morning.
At dito po ito sa may kahabaan ng MacArthur Highway. At ito nga may kunting baha pa ho.
Coming back to you.
Ayan guys, balita muna tayo guys. So ito po yung lagay ng trapiko dito guys sa banda roon bago umahon ay ini-stop muna kasi nga po ito ay one way pero pinapadaanan ito guys, no. At pag medyo naipon dito ay papaguhin na rin, no, pag dumami na yung mga sasakyan dito guys, no.
So ayan guys, nagbabalag tayo para sa ating YouTube channel na sana naman ay dumami ang ating views, no? At yun po ay hindi po nawawala ng pag-asa si Dong Vlog, no? Ayan. So ayan guys, no? Yan po ang latest upload ni Dong Vlog, araw ng Friday guys, no? So may pupuntahan muna ako dito guys, sa banda rito, no? Punta tayo sa MacArthur Highway, no?
Whisper good morning
So ayan, may mga sakay na sila guys.
gently in my ear.
May sakay na. Ayan.
I'm coming back to you, baby.
Punta tayo dito. Punta tayo dito guys.
Soon be there.
So ito po yung ginagawa guys dito, yung Maynila. At ito nga ay pinagmumulan po ng baha, no? At ito si Manong, nasa Maynila nagtatrabaho, ay serbisyo nga totoo lamang guys, no? At siya po ay nagta-traffic din. Ayan. Ayan guys, no? Ayan. Ayan. Good afternoon guys. Ayan nga po at malakas na malakas ang daloy ng tubig. Ayan. Ayan po, no? Hindi tayo makapunta doon guys kasi may sugat yung aking talampakan, ano.
Whisper good morning gently in my ear.
Magmula doon guys sa aming terminal ay may pupuntang tricycle.
Coming back
Ayan at nandyan na nga siya guys, oh. Si Jong na aking kasamang tricycle driver. Ayan.
soon be there.
At pagkatapos dyan ay hihinto, no? Ayan na, may pasahero na yata guys, no?
Be there.
Ayan. Iikot yan dyan guys. Ayan. Ayan. Tatlo-tatlo lamang po ang pinapayagan na pumila dito. Ayan, tatlo lamang. At mayroon na nga paparating guys, no? Ayan. Mayroon na nga paparating na kasamahan nating tricycle driver. Ayan. Ayan, at oras nga po pala natin ay manananghalian na naman. Ito nga pa pala guys si Dong Vlog, ang buhay tricycle driver, araw-araw na sa lansangan. Umulan na umaraw, ay tayo po ay namamasada, no? Ayan, nakapila. Ganda na nga sa dyan niya guys.
Whisper good morning
Antay-antay lang dyan. So, kailangan pa po dito dalawa. So, punta muna tayo guys sa ano?
gently in my
Sa ano, sa tawag nito. Tayo po ay
Coming back
magpapatubo, no? Papatubo na ang alahas kasi nga unit na naman ang ating alahas. Sinanla po natin para mayroon po tayong pambayad sa mga utang, no? So update tayo guys sa kahabaan ng MacArthur Highway. Ayan, MacArthur Highway guys, no? Ayan, at maganda naman ang daloy ng trapiko at wala pong traffic. Nata-traffic lang po dito kasi may stoplight po dito, no? Ayan, nakago po yun. Good afternoon na, good afternoon. Medyo patanghali na naman guys, no? At tara na. Punta muna tayo dito sa aking pinagsanlaan ng alahas, no? Ito guys, dito tayo sa Cebuana.
Whisper good morning so gently in my ear.
Cebuana tayo guys, no? So paano guys, pamaya-maya muna at tayo ay magpapatubo muna, no?
Coming back to you, babe.
Guys, magandang tanghali at nandito ako ngayon sa Barangay Coloong kung saan ako po ay nakapaghatid.
Soon be there.
So ang aking ano guys, ang aking pamasahe dito, pamasahe ng aking pasahero ay 60 pesos. At yung guys ay nakabili na rin po ako ng ulam namin ngayon at ito ay chicken manok. Day vlogger day, pwede kang mag-shout out sa inyong probinsya. Ayan si ate. Oh. <laughs> Hi. Anong probinsya nyo, te?
Mindanao po.
Mindanao. Kami Bicol, Bicolano kami. At nakapaghatid nga po ako dito guys sa Barangay Coloong, galing ng Dalandanan. At ang pamasahe sa akin ay 60 pesos. So ayan guys, no, update ko na lang kayo mamaya. Mamaya shout out ko lahat ng mga nag-comment sa aking latest upload guys. Ayan at tara na, uwi na po tayo.
Whisper
Magandang tanghali guys. At ito na po yung ating mga isa shout out sa aking latest upload guys, no.
so gently in my ear.
So ayan at basahin na po natin. Sa aking latest live guys ay nag-comment po dito ay si Ma'am Jocelyn Arroyo.
Coming back to you, babe.
Ayan at mega mega love shout out po.
Soon be there.
Mama Jocelyn Arroyo. Ay guys, tuloy po tayo sa shout out sa aking latest upload, no. Pelam Country Loving 33 17, mega mega love shout out po. Banong Mix Vlog, ayan at mega mega love shout out po. At kaibigan Sir Soloto, ayan at mega mega love shout out. Salamat bro sa pagbisita sa aking ano Ninis Vlog 3965, mega mega love shout out. Again, Mama Jocelyn Arroyo, mega mega love shout out po. Reboot Tutorial, ayan at mega mega love shout out. Exploring World 24, ayan at mega mega love shout out po.
You whisper good morning
Rinilated
so gently in my ear.
Lo Binirotob, ayan at mega mega love shout out po.
I'm coming back to you, baby.
Reheleto, ayan na mayroon pa sa akin guys.
I'll soon be there.
Share na Vlog 78, 48, mega mega love shout out. Aking kaibigan Master James Vlog, ayan at mega mega love shout out.
I'll soon be there.
John Stop Par Love TV, mega mega love shout out. At it's Sorina L, Ma'am Asurina, mega mega love shout out. Ayan guys, suportahan naman natin guys ang channel ni Ma'am Asurina. Sorina L, it's me, Sorina L. Love Maga Loves Vlog, mega mega love shout out po. At ito guys, si to Nila Do, ayan.
You whisper good morning
Mr. G, Plimlas True, ayan, mega mega love shout out.
so gently in my ear.
At Manoy Aloydos Vlog, maraming maraming salamat, no.
I'm coming back to you, baby.
Gibong Gibong Galabo No TV
I'll soon be there.
ni mega love shout out. At Mama Marge, Yasmin, mega mega love shout out Mama Yasmin, no.
I'll soon be there.
Ayan at Repo Val Dosar Atsu, ayan. At aking kaibigan Busing na Tambay, mega mega love shout out. Ken Rosel Pinoy USA Adventure, mega mega love shout out. At aking kaibigan Uri Official TV, mega mega love shout out. Johnny TV Vlog, ayan at mega mega love shout out. Bantat TV, ayan at mega mega love shout out. Bantat TV, no, mega mega love shout out.
You whisper good morning
Regina La Quisco, ayan at mega mega love shout out.
so gently in my ear.
At Ma'am Rosemary Arroyo, ayan at maraming maraming salamat po. Shout out.
I'm coming back to you, baby.
Mas Malupit 2040, mega mega love shout out sa iyo, kaibigan, no.
I'll soon be there.
So ayan po ang mga nag-comment po sa aking latest upload guys, no. Sa mga hindi po nag-comment at nanood po ng aking video. Ayan at maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan nga at kagagaray lang po natin. Kumain na po tayo guys at ulam po natin ay pinritong manok, no. So aking kababayan nga pala guys, at napakagandang content nga pala, no. Mega mega love shout out Amboy Uragon Vlog, no. Ito po ay taga Bicol guys, no. Malaki na po ang kanyang subscriber, nasa 22K na. At ang ganda po ng content niya. At mega mega love shout out din sa alaga niya pong si Bagwis. So ayan guys, paano guys, hanggang dito na lang po ang aking vlog. At maraming maraming salamat po. Ayan, at patuloy lang po tayo guys, no. Malay po natin ay hindi po masamang mangarap. Baka naman sa susunod ay tayo naman po ang sisikat. Hanggang may buhay ay may pag-asa guys, no. Bye-bye na po, bye-bye na.